So guys, ayan, nandito tayo sa kennel ng friend ko na si Randy Mencias na nagmay-ari ng Ranchos Kennel. Ito ang kanilang Grand Champion guys.
Eto bata pa.
Yan, puro Dachshund sila. Yan. Tapos ayan din guys, yung mga champion nila.
Ano? Anong edad mo dyan? Anong edad mo?
Wait lang, hindi ko kanina avocado eh.
Kaya kung naghahanap kayo guys ng stud na quality, then gusto niyo mag-produce ng mga magandang puppies na quality, pwede kayo makipag-ugnayan guys sa kay Sir Randy. Ilalagay ko rin yung link sa ibaba. Guys, panalo dito. Maganda guys ang mga stocks niya. At hindi lang, halos lahat dito puro import.
Anong bata-bata?
Yan guys.
Mas bata? Yan po, bata.
Pero hindi pa champion.
Hindi pa. Kasi hindi sila sinasama sa show.
At saka pag nag-entry sila guys, halos apat. Yan, tatlo, apat ang ini-entry nila every time na may show. At marami pa rin sa mga ginugroom guys. Eh, yung mga makikita nyo, mapapansin nyo, yung mga maliliit nila, yan, sinasali na rin nila sa show sa mga puppy category guys. Yan. Kaya magarantiya ko sa inyo guys na quality ang ipoproduce na ito pag dito kayo pag ginamit nyo yung mga stud niya.
Pero mas maganda na to.
Kaya nandito tayo guys kasi may client ako ngayon na magpapa-stud ngayon. Kaya namimili muna yung client natin kung sino ang gagamitin niya. Dahil sa ganda at saka quality ng aso at papel, medyo nahihirapan pang mamili guys. So, ayan.
Kaya pag interesado kayo guys, PM lang kayo para maibigay ko sa inyo guys yung details para kayo na mismo ang dumirekta guys. At saka yung sa mga gusto pang mag-show, ayan, pwede rin kayong magpa-guide guys. At para malaman nyo kung show quality or pet quality lang yung nakukuha natin or yung hawak natin. Guys, marami pa tayong mapagpipilian dito. Hindi pa lahat ito. Yung iba nasa kabilang bahay pa guys. May mas maliit pa rin na tinatawag nilang rabbit size. So, paano guys? Hanggang dito na lang. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, like, and share para lagi, lagi kayong updated sa iba ko pa mga vlogs. Okay, see you guys. Mabuhay tayong lahat. Thanks for watching.